Ayan, oh. Meron na naman tayo ite-therapy. Tignan po ninyo, oh. Namamaga po kasi natapilok po siya, guys. Kaya po, tatanggalin po natin yan, guys. Ayan, lagyan po muna natin ng konting pamahid para medyo madulas po. Kasi pag po walang pamahid, eh, hindi po natin mahahagod mabuti yan, guys. Oh, tignan po ninyo. Oh. Yan, namamaga po. Oh. Oh, kaya nga po dahan-dahan natin siyang tatanggalin, guys. Ayan. Oh, nasasaktan po yung ating ano. Oh. Kasi nga po, masakit na masakit po yan. Lalo pag natapilok ka, guys. Oh, ayan. Tignan po ninyo, maga. Dahan-dahan po natin alisin kasi nga po medyo masakit po ito, guys. So, aray. Medyo nasasaktan po yung ating kliyente rito, guys. Oh. Tignan po ninyo. Oh. Oh. Yan. Medyo masakit po ito kaya dapat po dahan-dahan lang po nating alisin. Kasi nga po medyo masakit po ito, guys. Ayan, tignan po ninyo, maga po. Ayan. Nasasaktan po yung ating client dito, guys. Oh. Ayan, magang maga po. Ang tamang procedure po niyan, dapat po puro pababa lang, guys. Huwag po natin iakyat na ganun, puro pababa lang ganun para po hindi lalong maipit yung ating ugat, guys. Kasi nga po, iipit po yan kapag ka po tinaas po natin yung pagte-therapy, guys. Ayan. Tignan niyo po mabuti. Dahan-dahan lang po yan dahil mahirap na po pagka po namaga yan lalo, guys. Kaya dapat dahan-dahan lang po. Tignan niyo po yung tamang procedure. Ayan o. Sundan niyo lang po dito, guys. Para po malaman niyo kung paano po pagte-therapy. Pag kayo ang natapilok, ganito po dapat ninyong gawin. Ayan na, guys, oh. Dahan-dahan natin, oh. Kaya kung makikita po ninyo, medyo, ayan, oh, medyo nawawala-wala na po yung maga niya, guys. Oh. Ayan. Procedure. Ayan. Wala-wala na po yung pamamanas niya, guys, oh. Ayan. Tignan niyo po mabuti. Ayan. Malapit na po yan. Guys, tignan po ninyo. Ayan. Thank you for watching, guys. Salamat po sa walang sawang suporta.